Sa pagtugtog ng gong at katutubong sayaw, idinaan ng mga minero sa Virac, Itogon, Benguet ang kanilang hiling na ibaba sa 6,000 piso ang milling fee o paggiling ng Benguet Corporation sa kada metric ton ng mineral na nakukuha ng mga minero sa mga kabundukan.
Kanay, sika, sika, bisilang batawa yo ay kumpanya. Ay, ito pa lang anapen mi. Ta masigan kayo ti babayo ti puertan mi ta. Gawi-gawi, sika man ta ko'y matago ngamin.
Mula sa dating higit 4,000 milling fee noong 2022, itinaas sa 7,900 pesos ng Benguet Corporation ang bayad dahil rin sa pagtaas ng mga presyo ng langis at maging kuryente. Ang problema, nang magbabaan na ang presyo, hindi na nila ibinaba ang milling fee. Kaya't ang higit isang dekada nang minerong si Jefferson, pansamantala munang tumigil sa pagmimina.
Wen, napadas mi ti nagtrabaho ti 4 months ba? Diay cost na nga nangina, talagang awan piman nabingay ti minero kasla agpordia ka ti 30 pesos ti maysa aldaw or negative pa. Mahirap naman yung maging minero dahil bato yung kinakalaban dun eh, pag minero. Kaya nga yun, naisip namin na, sus, ang hirap ng trabaho, wala man lang kita, no?
Ang Benguet Corporation, maituturing raw na partnership sa pagitan ng kumpanya, mga minero at kontraktor, at ng komunidad. Pero sa kasalukuyang sitwasyon,
Kuan ti milling head ket awan ti maalayo. Isu da ti pakpakanenyo. Isu nga koma, bawasan da met koma ta nadagsen daydiay. Adu pa lang maibawas, ayo.
Kami ang naghirap, sila ang, ay, kami ang naghirap. Kaya nga ito ang sinasabi namin, dapat para pare-parehas lang ba?
Bahagya namang binawasan ng Benguet Corporation ng 188 pesos ang milling fee noong April 8. Pero hindi raw ito sapat. Maari rin daw maibaba sa 7,500 pesos ang bayad kung aabot umano sa 80 metric tons ang araw-araw na ipapagiling ng mga asosasyon.
Ang hirap po, madam, kasi unang-una, may target grade. Eh, yung kinukompute nila para sa 80 tons per day, para maibigay nila yung 7,500 is ilalabas namin yung ore namin na may grado po o may assay grade na 8 pataas, 8 grammers pataas. Yes, ma'am. Ang alam po namin kasi ngayon is livelihood ito eh. Napatayo para may livelihood yung mga nakatira po dito sa Barangay Virac. Eh, parang ginagawa ng business, ma'am.
Hindi na livelihood.
Para mapakinggan ang hinaing ng mga minero, mula ngayong araw hanggang sa Sabado, April 20, magsasagawa sila ng peaceful rally. Dumalo kaninang umaga si Itogon Mayor Bernard Waclin.
This peaceful rally, sana nga may magandang maidulot ito, Benguet Corporation at saka yung minero. Para magkaayos sila. Para yung sabi ko kanina, para pag naayos na, papasok na sila. Kung tignan mo, ilang linggo silang hindi nagtrabaho. Kawawa yung mga minero, kawawa yung mga pamilya nila.
Kanina ay nagtungo rin ang alkalde sa opisina ng Benguet Corporation para makipagpulong sa mga ito. Plano niya ring magpadala ng sulat sa head office ng Benguet Mining Corporation para ipaabot ang panig ng mga minero. Sinubukan ng news team na makuha ang panig ng Benguet Mining Corporation pero hindi muna sila nagpaunlak. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.